Sa pagsisimula ng campaign period para sa mga local candidates ngayong araw, mag-iikot sa Cotabato City at Maguindanao del Norte ang COMELEC Task Force Baklas para tanggalin ang mga campaign posters ng mga kandidato na hindi nakalagay sa common poster areas. Ang Task Force Baklas ay binubuo ng COMELEC, Ministry of Public Works, MENRE BARMM, City PNP at MBLT 5. Nauna nang nag-abiso si City Election Officer Attorney Dindo Maglasang sa mga local candidates sa lungsod na bago ang campaign period ay kailangan tanggalin na ang mga illegal campaign posters. Nauna nang nagpalabas ang City Comelec ng listahan ng mga common poster areas kung saan pwedeng ilagay ng mga kandidato ang kanilang mga election paraphernalia. Nagpaalala naman si Maguindanao del Norte Election Supervisor Attorney Nabil Mutia sa mga tumatakbong opisyal at mga supporters na pairalin ang kapayapaan, sumunod sa panuntunan upang masigurong walang mangyayaring karahasan lalo na sa araw ng halalan.
Sumunod po tayo. Basta yun ang pakiusap natin, sumunod tayo. Otherwise, magiging strict na tayo sa mga pag-implement ng mga COMELEC resolution. Sana sumunod po tayo para maiwasan yung problema. Baka makasuhan pag hindi tayo sumusunod.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.